Indo Brahman ng mga bakang ito. Ang kakapal ng kanilang mga lambi.
Magkano kaya ninyo?
Panoorin niyo muna baka makatawad.
Panoorin daw, wow, wala, sigurado. Mahaba patubay.
Ayan, tinutusukan ng ilong. Oh, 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 oh.
Siya, siya, tabi ang mag-video talaga.
Bawasan mo sa akin na po, maganda.
Ang tanong ko, magkano kaya ninyo? Yung sa tao na lang. Magkano malo ang kaya niyo?
Panoorin niyo muna baka makatawad.
Panoorin daw, wow, wala, sigurado. Pag may pinatagpapay, kasi daw, palitan tayo.
Taga rin sa amin.
Oh, isa lang ninyo ng baka. Mahaba patubay.
Mahaba matuwid.
Titi ko doon ako yung taga rito.
Ala, magkano kaya ninyo? Yung sa tao na lang ha.
Yan ay sigurado pag nakatapubuan na gaganyan ito.
Oh,
Kapurga may pansaya.
sigurado pa kayo lalaki niyo.
Yan lang, pagka kayo magkakaroon, pahatid sa inyo.
Wala problema, wow, ihatid lang kayo.
Huwag lang sa inyo. Huwag lang sa...
Huwag lang sa inyo.
Oo.
Uy! Ano, magwala ka, magkano kaya ninyo?
Ito, tinatrato tong baka.
Yung isang tawad na lang ako.
Hindi ka piling dalawang tawad.
Patatabay mo na lang yan.
Ha?
Hindi piling dalawang tawad.
Pwede rin.
Ah.
So, ito, magandang baka ang kanilang tinatrato.
Birado magulang ka.
Ayan.
Ah, ganda ng puway. Napakaganda ng puway.
Ay, ayaw yan. Nakabidyo ka pa. Sa ganda na rin nagbibideo. <laughs> Sa ganda na rin nagbibideo.
Dalawa na kaya ninyo.
Ay, nagbibideo.
Ano mo sabihin pangat sina si ate?
Sino buwan ka din?
Baka ibimasan pa.
Hanggang din eh. Tawag ko.
So, patong sa limang po, patong.
Ito yung kinakorsera. Magkano sir ang bigay?
Hindi, eh, 6 na po. Ang gusto.
60,000. Ang gusto ay 6 na po.
Ay, may binabawasan.
Binabawasan pa. So, 60,000 ang gusto nung may-ari.
Ay, sigurado.
Ay binabawasan pa nung nagtatrato. Ayan. Binabawasan pa nung seller. Gusto bawasan sa 60,000.
Napakalipis ng balat niya.
Ayan. Ito nga naman, napakagandang mga toretehan. Ayan, patabain.
Pantay balikat mo na yan. Talaw na yan.
Matalaw. Talaw ang baka. Are. Kaya
Huwag mo biglain. Nag-iisip pa. <laughs> Yung panliligaw, hindi binibigla yan.
bago pa sagutin, ano,
Tagal na yan ay boss. Hindi binibigla niya ng panliligaw. Ayaw mo, wag mo.
Ganda ng usaw, ah, parang usaw.
ngusong kalabaw, ano.
Hindi nagkasundo.
Pag ay ang nguso ay ngusong matakaw.
Abay, pinarasyon na ako ng 50 mahigit eh. Oo. Iuwi ko na sa ating dat, bibintahin ko bukas.
So, hindi oobra dito sa 50 mahigit. Kasi gusto ng may-ari ay 60,000. Ayan.
Mahigit pa.
Mahigit pa sa 60.
Oh, 63 ang halaga sa amin ngayon binibigay ng anim na po.
63,000 ang presyo. Tapos binibigay ng 60.
Eh, pag ibibigay na rin ng 55, kukuha, sigurado kukunin na.
Pag binigay ng 55. Pero maganda na sa presyo 55,000 ito eh. Maganda naman ang lahi.
Oh, ang ganda, nakantay nga.
Matuwid oh. Tangkad pa.
Matangkad pa.
Talaw.
Oh, patay, atay, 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 atay.
So ayun, nililigawan pa ng seller, yung buyer, ayun. Nagtatawaran portion sila. Ayan.
61.5. Tao di ba ako sa air ko?
Ayan, kinakausap pa. Ayan, may-ari, tinatanong daw kung magkano ang kaya. Ayan.
Pareho to.
So, ayun, ang buyer tumitingin pa sa iba. Pinag-iisipan pa yung isa kanina na tinatrato nila na 60,000 binibigay ng may-ari. Tumitingin pa siya sa ibang mga baka. Magandang advantage kapag dito ka bumili ay kapag kapos ang pera mo, makapamili ka pa ng kaya ng bulsa. So, yung buyer meron pang nagustuhan na iba pala doon.
Pataraki ko yung 500. Abay, sure case, tracking. <laughs> Parang magaling na rin ito.
Isal ng bagay, hindi pa kayo napataba nyo, hindi kayo tubo ng magulang ka. Mas maganda sa amin, baka. Baka po kayo naman. Nagbabayar mo lang ako ka. Ang pagkano talaga sa kadito.
Ay, mo na po. Tama mo na yun.
Sa ng bagay, huwag niyo naman pala ka, mapataba na lang ninyo. Hindi kayo tubo na diya.
Paniwala na talaga.
Kante hindi pa siya, sabihin niyo sana.
Oh, hindi sana masuka yan. Mas mountain.
Eh, bisa ko, pagkaya ko. Kante hindi pa siya, sabihin niyo sana.
Ito pa, ito nakakakulong ngayon. May kami ka na. Bawasan natin sa
So, kabulong na nila yung may-ari. Ayan.
Kami mabuwasan may konti na.
Saan?
Konti-konti na.
Oh, ay pamasahe na pa San Antonio pala babawasan niya.
Op, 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 op.
Nilapat na sa inyo, lapat na presyo.
Pero yung financier mo na yan, kaya sinabi ko hindi na harapan.
Masigla naman, matalang.
Kita-kita nyo may paglalakad.
Maganda nga naman ang baka niya.
Magkano sagad yung tawad din eh?
Doble singko sinabi sa akin ng
Bigay ko sa inyo anim na po.
Bawas na.
Magkano sagad niya?
So, binibigay ng may-ari, 60,000. Ayan. 60,000 talaga bigay sa kanya.
Sintang babawasan. Sintang
So, parang hindi yata kaya kayanin ni sir yung presyo na bigay ng may-ari mismo.
Magkano tunay? Magkano tunay?
Ay, malayo. Sadyang ngayon nilapat-lapat na sa iyo ay.
So, inilapat na daw ng may-ari ang presyo sa presyo nila. So, ay dito, lumipat dito yung buyer dito sa isang baka na taga Lemery. Ayan. So, ayun, nakabili na sila. Tanungin natin kung magkano baga itong nabili. Ayun, ito yung nabili nila. Oh. Hindi nila binili yung 60,000. Ito ang binili nila. Ano sir, magkano pagkabili? Ayan po ang binili nila.
Ay, karga na, baka mawala eh.
Ayan po ang binili.
Oh, 53,000.
Ah, 53,000. Kaunti lang diferensya doon sa isang malaki sir, ano? Ito ang binili nila, 53,000. Hindi na binili yung 60,000. Kaya ito, nabili na rin. Agos Livestock. Ay, hindi. Ay, magkano nabili?
44 ate.
44,000 nabili na. Ayan, ganyan kalaki ang 44,000. Ayan, mataba na rin. Bilog. 44,000. Sir, magkano mo pagkabili?
Na 40, 40 ko ha.
40,000, nabili na. Ayan. 40,000. Maganda. Magandang presyo. 40,000. Okay, pati ito ang presyo sa 40,000. Ito, mag-ina. Are, oh. Nabili na to. Ayan, mag-ina. Magkano pa kabili, sir?
82.
Mag-ina po? 82,000.
Magpisa, Pinsan niya, magpinsan.
Ah, magpinsan.
Oo.
82,000. <laughs>
Yan eh.
Ayun o, ganda. Malaki ang inahin nito.
Oo nga pala.
Ayan, 82,000.
Ano na, ano po na rin,
Mag-ina. Ayan. Babae yung anak.
Ay!
Eh, ito. Malaki. Magkano pagkabili, Toy? Magkano pagkabili? 56,000. Nabili na. Patabain.
Tapos mo na yan.
Ayan. Patabain. Patining. 56,000. Ay, sir. Good morning.
Ang bili din eh, 70,000.
Ayan. Yung po bili nyo sa malaking iyon.
Ayun, bili ko, 70,000.
Ano sir, alagaan nyo po yun?
O, alagaan.
Ah, alagaan.
Paalagaan ko.
Patining.
Oo, mga patiner, oo.
Palalakihin nyo pa.
Oh, sige.
70,000 na bilhin, sir. Parang mura.
Dadala sa likod.
Sinta eh.
70,000. Ayun, pagka malaki.
Babae ang anak.
Ayun, nabili nila, sir, 70,000. Aalagaan pa. Mahaba ang katawan. Okay to sa 70,000. Ayan. 70,000.
Yan?
Bili niyan, sir.
Hindi, nagagandahan lang ako sa itsura.
Ah, nagagandahan mo. Magkano daw yan?
Hindi ko pa nakita ka, ano ko lang.
Ay, tawad pa nga ng iba bawas pa 10.
Ito, nabili na rin to. Ito. Magkano pa kabili niya, sir?
Ha?
Magkano pa kabili?
56 na
56,000 nabili ni sir. Ayan. Ayan, tinutusukan ng ilong. Oh, oh, oh.
Ay! Siya, tabi ang magbibideo talagang. Galit sa cellphone? Ah, masiga. Galit sa cellphone.
Tali niyo, bossing.
Ay, wala naman pa. Ah, wala pala.
Ilang araw nanonood ng ano, ng vlog.
Si Marciano.
Ayun, 75. Itong tortihan. Ayan. Junior Ball, 75,000. Ito, napakagandang mga tortihan. Tortihan galing Lemery. Ayan. Tingnan mo yung mga lambi nila, mga lahing Indo-Brahman ng mga bakang ito. Ang kakapal ng kanilang mga lambi. Ayan. Kita mo naman ang kanilang lahi. Tingnan mo yun. Ang kanilang mga itsura. Magaganda ang kanilang mga mukha. Ayan. Tingnan mo ito. Oh. Tingnan mo. Ang gaganda ng mukha nila. At sa kanilang mga tenga, mga malalapad. Tsaka ito din, tingnan mo mga lambi. Makakapal.
So makikita mo yung malahing baka doon sa kanilang mukha. Kapag ang mukha ay ganyan, mga ganyan, ay talagang mataas ang lahi niyan. Pero kapag yung noo nila ay parang flat, tapos may sungay, yun ay ano, may halo na. Yun ay mga mistisuhin na. Ito magagandang klase ang mga toretehan. Tatanungin natin sir kung magkano ito yung presyo ng kanyang mga toreteng hawak. Sir, good morning. Magkano ba presyo ng
Walang 50, mahigit 50.
walang 50, tsaka higit 50. Itong mga magagandang torete galing Lemery, ano? Galing Lemery. Sila ay galing Lemery mga toretehan. Yan ang magaganda ng kanilang mga mukha. So dito kayo magbabase sa mukha ng baka kapag ang baka ay meron may lahi o isa siyang native o mestizo. Ito si Kuya, nabili na. Kuya, magkano pagkabili? 45,000. Ayun. Nabili na. So, ito kay sir, tanong natin kung magkano presyo ng baka. Sir, magkano presyo ng baka niyo?
47.5.
47,500. Ayan. Malaki. 47,500. Malaki na.
Hindi na ko, ano, malaki na.
Ayan. Ayan. Malaki na. 47,500.
Binabawasan pa yan, 47.5 lang.
May bawas pa sa 47,500. So, binibigay na lang ni sir ng 45,000. Ayan. Pataga, sir. Sir, magkano baka mo, sir?
Pahila lang ho.
Ha?
Pahila lang ho.
Pahila. Magkano ganun presyo?
Mga 60 po siguro.
60,000? Oh, patining. 60,000.
Boss.
Ayaw lumakad. Malaking baka rin. Ayan. Patabain. Dito naman, tanong natin to kung magkano baga ito. So, may hawak na tatlo. Mukhang mababait ang baka niya. Ito. Agus Livestock. Kaya magkano presyo ng baka mo?
55 ako.
55,000 ang presyo ng baka nila. Agus Livestock, ano? 55,000. Ayan, 55,000 bawat isa. Matataba. Matataba ngayon ang mga baka.